Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi. Medyo maulan na gabi po sa ating lahat. Minsan napapaisip po ako sa aking sarili, lalo na sa ganitong mga panahon, no? Uh, sino nga ang tunay na bayani? Hindi lang yung nasa libro, kundi yung mga sundalo na araw-araw handang isugal ang lahat para sa ating kaligtasan. Habang tayo'y mahimbing na natutulog, sila'y gising at nagbabantay. Habang tayo'y masaya sa piling ng pamilya, sila'y malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Ilang buhay na ang sinugal nila, ilang pangarap na ang iniwan nila, lahat alang-alang sa bayan. Ang sundalo, hindi lang mandirigma. Sila'y ama, ina, kapatid at anak. Pero piniling maging kalasag ng bansa. Yan ang tunay na kagitingan. Kaya kaibigan, mga magulang, mga kapatid, no? Hinihiling ko po sa inyo na bago tayo matulog ngayong gabi, alalahanin natin, no? May mga sundalong gising. May mga sundalong nakikipaglaban ngayon para tayo manatiling malaya. Sana po makiisa tayo sa pakikiusap na to. Maraming salamat po.